Good morning, guys! So, another day na naman. Thursday na at malapit nang matapos ang aming bakasyon. So, magluluto tayo ng bangus. Ayan. Inilabas na to ni Marvin kagabi. Ilang weeks na rin tong nasa <laughs> ref. Sa freezer pala. Hindi kasi namin maluto-luto dahil nga may iba mga kami mga niluluto. Gusto ko sana lutuin yung bangus tuwing day off lang namin ni Marvin para mas ma-enjoy namin yung kain. Hindi kasi kami makapagdala ng isda sa work eh. Baka kasi syempre may iba kami maka-work na ibang lahi. Baka hindi nila gusto yung amoy ng isda. Kaya hindi kami nagbabaon. Ang sarap pa naman itong bangus na sasamahan mo pa ng suka, no? Buti na lang meron kami ditong suka na may mga halo na. May nabibiling ganun na Datu Putiin. Yan si Marvin, busy sa kanyang paglalaro ng M L. Yan. So, simulan na nating magluto, guys. Guys, tapos na tayong kumain. Hindi na ako nakapag-update sa inyo. Nag-edit ako ng vlog. Si Marvin, ayan, naghuhugas siya. So, hintayin na lang natin siyang matapos. Naka-ready na yung chani ko dito. <laughs> Chani. Kasi chachaniin natin yung ganito ni Marvin baba. Yung mga buhok-buhok niya. Kasi dito yung bigote. Natanggal ko na siya nung nasa camping kami. Nasa camping nga ba tayo noon? Oo, nasa camping kami noon. Nasa tent kami. Nagpapaantok ako. Tapos sabi ko kay Marvin, tanggalin ko yung mga bigote niya. Tanggal-tanggal ko isa-isa, oh. Hanggang sa nakatulog na ako, naubos ko yung ganito niya. Mas maganda kasing tingnan, fresh kapag wala si Marvin bigote. Tapos yung tubo niya manipis. Di ba, bebe?
Oo.
Kaya mas gusto nga ni Marvin iwawax. Kasi kapag yung isa-isa, masakit daw. Eh, sabi ko, tiis-tiis na lang muna. Ayan, madaming hinuhugasan si Marvin. Kasi nga, dami namin ginamit. Nag, nagluto tayo. Tapos yung mga pinaglagyan pa ng ulam, yung pinag-ano natin.
May tapa, masarap.
Alin?
Tapa.
Tapa daw. Yung minarinate kong tapa, masarap daw. Hindi makamove on si Marvin, no? Tapos ito yung bangus na tira, oh. Pinapapak ko siya kanina. Ano pa yan? Isang buo pa yan. Nangalahati na. Sabi ni Marvin, uulamin niya bukas. Tapos sabi ko sa kanya, pahingi lang akong konti hanggang sa naging kalahati na, guys.
Alin?
Nandito na kami sa loob. Mag-aayos muna kami ng mga damit. Ayan pa yung mga galing sa Calgary, siya kanong camping. Meron pa nga ayusin dyan. Ayan pa. Tapos ito pa. Ang dami pang kalat. Di ba, bebe? <laughs> Kinonect na ni Marvin yung iPad sa Wi-Fi kasi da-download na natin.
Scribble.
Tsaka, wala pa pala yung Apple I D, no? Ayan. Taray. Ganda ba, be? Laki. Laki daw eh. Sabi niya kanina pag open niya eh. Oh.
Hi guys! So, nag-edit tayo ngayon ng mga videos.
Wasak.
Kasi bukas tuloy ang Winnipeg namin. Nag-usap na kami ni Ate Mary kanina. Ayan. Nag-edit tayo and first time natin gagamitin yung iPad natin. And I'm so happy talaga. Wala na pala yung nasa pilik natin, natanggal na. Kasi si Marvin, si Nico na naman ako. Lagi na lang tinatamaan yung mata natin. Ayan, di ba? Nag-e-edit na tayo and super laki ng screen ko kasi thirteen inches to. Kaya naninibago talaga ako, guys. Ito na ang gagamitin natin. Kanina kasi, so, hindi ko sa pa, hindi ko pa sana to gagamitin. Kaso nga lang, nag-edit ako kanina tapos ang init na ng phone ko. Tapos sabi ko kay Marvin, be, gamitin ko na yung iPad. Kasi hinihintay nga namin yung tempered glass saka yung case nito. Kasi nga natatakot ako baka nga mamaya kung anong mangyari at bagong-bago. Hindi ako sanay gumamit ng iPad or phone na walang ano case saka tempered glass kasi natatakot talaga ako. Kasi na-trauma ako yung una kong phone, yung iPhone X R ko, guys.
X R.
So ayun nga, nung nandito sa Canada, galing pa yung Pilipinas, binili ko yun second hand. Kung kala-, kung alam nyo man yung Green Hills, dun yung bilihan ng mga second hand na phone. Kaya nabili ko lang yun ng fifteen thousand kasi nga bala ko nga mag-video-video yung journey namin dito sa Canada. Tapos ayun, bigla namang na-monetize tayo, diba? Tapos ayun, kasi parang ilang buwan pa lang kami ni Marvin dito, nalaglag yung phone ko. Parang mga four months pa lang ata kami dito sa Canada. Nalaglag siya, tap-, tapos hindi ko alam.
What? What?
<laughs> Hindi ko alam na hindi pala siya tempered glass. Nagbayad ako ng nasa one hundred plus noon. Sabi niya kasi tempered glass.
Hindi natin hinawakan eh, no?
Hindi rin namin nahawakan, talagang siya na yung naglagay. Plastic lang pala yung nilagay niya.
Plastic din. Plastic din siya.
Kaya, kaya dapat pag mag-aano kayo, bibili kayo ng mga ganyan sa Green Hills.
Palabas ako yung bakit mo.
Titingnan yung mabuti. Kasi na-scam kami. Akala ko tempered glass. Ayan, nabasag siya. Tapos, mga ilang weeks, nag- ang hirap na nang i-touch. Pinadala ko yun sa Pilipinas. Tapos, gamit-gamit na ng kapatid ko. Pinaayos ni Mama. Kasi sayang, okay pa naman siya. Ang ganda pa naman ng quality ng camera nun. Napakalinaw, guys. Kaya nga sabi ko kay Marvin, gusto ko ulit magkaroon ng X R. Yun yung pang-vlog ko. <laughs> Kasi ayun, meron na naman tayong phone. Nakakatuwa lang. Kasi kanina, guys, so nag-i-scroll ako ng mga pictures namin ni Marvin. Tas nakita ko yung mga pictures namin na nagsisimula pa lang kami dito sa Canada. Nai-post ko siya doon sa page ko na Krystal in Canada. Tapos bawat picture, nagku-, parang bawat picture may kwento ako doon, yung kung anong nangyari doon sa picture na yon, na may picture ako doon na Nasa bus ako, naghihintay ako ng thirty minutes to one hour. Tapos, di ba, kung naaalala nyo, yung mga dating nanonood sa akin, yung bago pa lang kami, sa sobrang pagmamadali ko noon, guys, so hindi ko naman expect na ganun pala talaga. Tumakbo ako mula sa bahay, papunta dun sa bus stop, nang basa ang buhok. Tapos pagdating ko dun sa bus stop, pagtingin ko sa buhok ko, sa dulo-dulo ng buhok ko, kasi may mga tulo-tulo pa yan ng buhok. May mga yelo, ye, nagyelo yung buhok ko kasi nga ang lamig-lamig noon. Pag naiwan tayo ng bus, kailangan nga natin maghintay ng thirty minutes to one hour. Tapos kapag wala tayong choice, baka malit, baka malate tayo. Kailangan ko maglakad talaga ng twenty minutes papunta dun sa kabilang kanto kasi dun yung sakayan ng bus papuntang Scarborough Town. Tapos, dati umuwi ako minsan ng mga eleven thirty. So, minsan mag-isa lang ako sa bus. Pero minsan naka-subway naman ako, may mga kasabay ako sa subway. Pero pag nasa bus na ako, minsan mag-isa lang ako. Kaya minsan hindi ako makatulog kasi natatakot ako baka mamaya, syempre hindi natin alam, baka mamaya may magnakaw ng gamit ko or kung anong mangyari man. Tapos dadating ako dun mga twelve na. Tapos maglalakad pa ako ng fifteen minutes papunta sa bahay kasi wala namang bus na pumapasok sa mga looban doon. Doon sa lugar na tinitirhan namin ni Marvin. Tapos naalala ko ng mga panahon, iyak ako ng iyak pag ano, pag uuwi ako or papasok ako kasi nga ang hirap, ang hirap mag-commute. Kasi syempre nasa Pilipinas ako, pumapasok ako sa school, sa Pina, sa lugar namin sa Mauban, hatid sundo ako ng papa ko or meron naman tayong pan-tricycle. Doon naman sa atin, 'di ba, ang dali-dali lang naman ng ano, pagko-commute doon, sobrang daming sasakyan. Tapos nung nag-college naman ako, yung school, yung inuupahan ko na bahay, tapat lang ng school namin. Maglalakad lang ako ng mga two minutes, nandun ako sa school, guys. Tapos nung nagtrabaho naman ako sa Manila, yun nga, nung una, malayo yung biyahe ko, Marikina to, ano, Mandaluyong, tapos lumipat ako sa San Mateo, mas malayo sa San Mateo to Mandaluyong. Pero ano lang naman yun, mga isang buwan lang atang ganun yung ganap ko or dalawang buwan. Tapos nakakuha ako ng room for rent, mga three minutes walk lang sa work ko. Kaya nung dumating tayo dito talagang yung pakiramdam na sobrang pagod talaga, iba yung pagod. Pero in fairness dito sa Canada, nagawa ko mag-double job, diba? Kasi sa Pilipinas, dati nagtataka pa ako. Kasi sa Pilipinas, yung mga kasama ko, pagkatapos ng duty, parang nagbabar pa sila. Sabi ko, paano nila nagagawa yun? Yung pakiramdam ko, para pagod na pagod na. Pero dito sa Canada, nagagawa pa natin mag-double job, diba? So, nababalikan lang namin ni Marvin yung mga dating nangyari na Minsan, masasabi mong malayo na kami dun sa dati, pero syempre malayo pa rin naman kami sa gusto naming mangyari talaga sa buhay namin, di ba? Hindi na tayo nahirapan mag-commute dahil may sasakyan na kami. Tapos, yun nga sa phone, na hindi ko na kailangan bumili ng second hand na phone para lang meron akong magamit. Kasi ngayon, kahit papaano, kaya na natin kumuha ng brand new na phone. Pero yun naman, hindi naman yun basta luho dahil may pinaggagamitan nga ako, dahil may extra income ako na YouTube. Tapos, ayun nga, nung na-monetize nga ako nito lang sa Facebook, kumuha din ako ng iPad para mas madali nang mag-edit kasi ayoko namang masira yung phone ko. Malaki na yung nababawas sa battery health kasi yun lang yung lagi kong ginagamit. Tapos yun nga, nung time na nakagraduate na si Marvin, no, nasa Toronto kami, nakakakain na kami dun sa mga gusto namin. Diba? Kung ano, alam kong alam nung mga nanonood sa amin since nang, ah, yung mga subscriber namin mula na, mula simula, alam nila yung mga pinagdaanan namin ni Marvin na sobrang hirap. Tapos nag, nilagnat si Marvin, parang two months pa lang kami noon dito sa Canada na wala kaming ibang lalapitan. So, uuwi ako ng twelve A M sa bahay na kailangan ko pang mag-init ng tubig para punasan si Marvin ng mainit na ano yon, yung bimpo. Kasi di ba pag sa atin sa Pilipinas, kapag nilalagnat, kailangan pupunasan mo na medyo mainit para medyo bumaba yung init ng katawan. So, nagaganon ako kay Marvin. Mas tatawag ako sa papa ko kung anong pwede kong gawin. Ganyan. Sobrang hirap. Grabe. Tapos, minsan, susunduin ako ni Marvin kapag sobrang late ko na talaga. Sobrang late na ng uwi ko. Tapos, ang nangyari nga, hindi na kami nakakapagkita ni Marvin dahil nga minsan ang haba ng oras ng work ko. Uwi akong tulog si Marvin.
Uwi kang tulog.
<laughs> Uuwi, uuwi akong tulog si Marvin. Aalis ako ng tulog si Marvin. Tapos minsan video call lang kami. Or minsan pag may time si Marvin, pag maaga siyang umuwi galing sa school, dediretso yan sa downtown kung saan ako nagtatrabaho. Bibisita si Marvin sa work ko para lang magkaroon kami ng time sa isa't isa kahit mabilis lang. Kasi minsan thirty minutes lang bago yung start uli ng work ko. seven thirty to four ata yung pasok ko nun. Tapos four thirty na ata yung next hanggang ten, ten or ten thirty. Basta mga ganon. Bibisita lang si Marvin, dadala niya ako ng pagkain ko. Doon kami sa, kung ma, alam niyo ba yung Queen, Queen Street ba yun? Nalimutan ko na pati yung kung saan ako dati. Basta doon sa ano, sa, sa ilalim ng station, meron doon food court.
Ay, basta sa il-, ay, mali. Sa ilalim ng building na pinagtatrabahuan ko, meron dun food court. Doon din yung daan papunta dun sa subway. So, minsan dun ako natutulog ng mga thirty minutes or one hour. Minsan dadating dun sila Ate Eliza, sila Ate Erica na tulog ako, gigisingin ako kasi, kasi nga ilang minutes na lang, kailangan na naming umakyat sa building at mag-iin na kami. Yung mga ganong ganap ba. Tapos minsan, syempre, mayroong Jollibee sa downtown. Pupunta si Marvin dun sa work ko. Tapos, mga thirty minutes lang yung bakanteng oras ko bago mag-start uli ako sa trabaho. Kakain kami dun sa Jollibee. Tapos, magdadala pa si Marvin ng kanin. May nag-comment na sa amin na mali daw yung ginawa namin. Nagdala kami ng kanin sa fast food. So, nung time kasi nung talagang nagtitipid kami ni Marvin. Ang mahal din kasi kung o-order kami ng extra na kanin sa Jollibee. Kasi ang minsan ang in-order namin yung dalawang chicken na na may isang rice. Tapos tig-isa na kami ni Marvin, ni Marvin dun sa chicken. Tapos kung makikita nyo dun sa mga dati kong vlog na talagang pag-order kami ng pagkain ni Marvin, talagang nag-share kami. Yung paborito namin kainan sa food court sa Scarborough Town, yung Asian food yun eh. Yung parang two meat tapos rice. Nag-share na kami dun kasi ang dami na ng serving. Tapos nasa seventeen dollars lang yun. Tapos pagkakain naman kami dun sa paborito namin Korean restaurant, umaabot lang ng thirty plus yung pagkain. thirty plus yung babayarin namin. Hindi kami umaabot ng forty to fifty nung time na yon. Nakakatuwang balikan lang yung mga dati kasi syempre hindi mo akalaing mga nagawa nyo yon. So ang dami na nating, ang dami nang nangyari sa amin dito sa Canada. Syempre may mga iba rin kami na hindi sineshare sa inyo na pinagdaanan namin ni Marvin, di ba? So, minsan iiyak na lang talaga. Tapos, syempre, ako twenty-three years old ako nung dumating ako dito. Tapos, tapos first time kong lumayo sa pamilya ko na mag-abroad talaga. Si Marvin kasi, syempre, seaman siya. So, sanay na siya. Kaya minsan, ano, yayakapin niya ako pag nakikita niya akong umiiyak. Syempre, sabi ko, namimiss ko na pamilya ko. Tapos sabi ko, nahirapan ako sa work ko kasi mayroon nga akong gustong work talaga pero hindi ko naman siya pwedeng makuha dahil kailangan ko pang mag-aral kung gusto ko talaga yun. So madami pa tayong pagdadaanan bago makuha yung dream job ko. Pero dadating din tayo dan. Kasi susuportahan naman tayo ni Marvin. Sabi niya, okay, basta kung gusto ko talaga, go. Susuportahan niya ako. Yan. Tapos, ayun, ngayon nabibili na namin yung mga gusto namin kahit papaano, 'di ba? Pero hindi naman yung basta Waldas lang ng waldas. Kahit papaano naman, meron naman kaming tinitira talaga guys. Eto, nakapag-Calgary kami, medyo malaki din na gastos. Pero hindi ito yung gastos tulad sa iba na talagang, ang laki talaga guys. Hindi naman umabot ng dalawang li-, dalawang libo ata yung ginastos namin ni Marvin. Basta na-enjoy lang din namin yung Calgary trip namin. Babalik uli kaming mag-travel uli ni Marvin kahit yung mga malalapit lang ba. Siyempre minsan dito sa Canada, yun na lang talaga yung kaligayahan mo eh, yung mag-travel. Lalo na ano, pag nag-winter, sobrang hirap ng maglabas-labas talagang bahay, trabaho, bahay, trabaho ka. Kaya habang hindi pa winter, sulitin na din namin ni Marvin. Mag-follow na rin kayo sa Facebook page ko na Krystal in Canada. Nag-upload ako doon ng mga short videos, tsaka yung mga picture, yung mga ano, ganap-ganap namin sa buhay, tsaka yung mga uh, share ng mga bagay-bagay na makakatulong din sa iba. Ganun ba? So, ayan, si Marvin nasa labas nagva-vacuum ko. Naririnig niya nagva-vacuum siya sa labas. Tapos, next niya magva-vacuum naman siya dito sa loob. Tapos, anong oras na din? Hindi ko alam kung makapag-impake pa kami ng gamit namin para bukas papuntang Winnipeg. Pag hindi, bukas na lang talaga guys. Gising na lang kami ng maaga. Tapos nagyayaya si Marvin na gumawa ng leche flan ngayon. Tapos sabi ko, be, tapusin ko lang muna yung pag-edit ng mga vlog ko. Saka tayo gumawa. If hindi ko matapos ngayon, bukas na lang natin gawin before tayo umalis. Kasi si Ate Mary, hindi pa naman siya sigurado kung anong oras siya makakadating dito sa Kipling. Dahil nga magpapaayos pa siya ng sasakyan. Hindi ko alam kung ano problema <laughs> ng sasakyan niya. Sabi niya may papaayos daw siya sa car. So, ayun. So, pangalawang beses nating makakapunta sa Winnipeg, guys. Balikan, balikan. Bukas yung alis namin, ta Friday, tapos Saturday uwi rin kami. Tapos, Linggo, rest na namin ni Marvin. Kasi Monday, back to work na uli kami ni Marvin. Napakabilis ng araw. Pero okay lang, nasulit din naman namin yung bakasyon namin dahil ilang araw kami sa Calgary, tapos nag-camping kami, tapos nakapag-stay pa kami ng isang araw sa Regina bago umuwi dito. Tapos ngayon, pahinga lang kami ng mga two days dito sa Kipling. Then, punta tayo ng Winnipeg. Ayan, meron naman kaming matutulugan sa Winnipeg, yung kaibigan ni Ate Mary. Doon kami mag-i-stay. Mag-iikot-ikot lang kami sa Winnipeg. Mag-ano tayo, mag-Seafood City. Nag-Seafood City kami sa Calgary pero hindi kami nakapamili dahil nga magka-camping pa kami. Kasi pag namili kami ng mga ibang pagkain na frozen, baka masira. Kaya sabi namin ni Marvin, kung matuloy yung Winnipeg, doon na lang tayo mag-Seafood City. Ayan. Yung Winnipeg naman kasi hindi na siya ganun kalayo dito sa amin. Para kay Marvin, kasi sabi niya, yung mga four hours na drive daw okay na sa kanya. Easy na daw yun sa kanya. Kasi dati nahirapan, mahirap daw sa kanya yung mga four hours drive. Pero dahil nga nakapag-drive siya ng more than ten hours papuntang Alberta, Mm, kaya sabi niya, go, go. Tapos everyday yung aming mga lakad, mga, ang mga biyahe namin, two hours, three hours, four hours, yung mga ganun ba. Pero at least nakasurvive naman kami sa travel namin. At ngayon, problemado tayo sa bayarin sa credit card kasi credit card yung mga ginamit natin. Kasi sayang nga yung points. So, yung nag-imbita sa amin sa camping sa Kindersley, sa R B C siya nagwo-work, eh, R B C din yung bangko namin. So, madami siyang nai-advise sa amin. Yan siya. Lalo na pagdating din sa mga investment, if ever nga dumating yung time na gusto na rin namin kumuha ng mga investment, ganyan. So, nag-share si kuya. Tapos, pagdating din sa pagkuha din ng mga bahay, ayan. Kasi sila kuya matagal na rin dito. Si asawa ni kuya mas matagal, parang twenty thirteen ata si ate, mga ganun, o twenty twelve. So, halos ilang taon na rin siya dito sa Canada at sa Kindersley na siya nagsimula. Pero galing din siyang Winnipeg, tas sa Kindersley si ate nagkaroon ng papel. So, ayun. Nakakatuwa lang din yung mga ibang kakilala namin na matatagal na dito na nagsishare ng experience nila nung bago pa lang sila dito. Sa ngayon nga ito, dahil nga sobrang daming rules na ng ang daming policy na nababago dito sa Canada. Magdasal, syempre magtiwala sa Lord kung ano ba talaga yung plano niya sa atin. Kasi syempre kahit anong plano natin, kung hindi naman to para sa atin, wala din. Ano na lang, enjoyin na lang natin habang nandito, enjoy, ipon, ganyan. Magbabalak nga kami ni Marvin kung mag-add ba kami ng work. Kasi syempre three days nga yung aming day off. Wala naman kaming ginagawa dito sa bahay <laughs> sa tatlong araw na yon. Tapos ngayon hindi na kami masyadong pupunta ng Regina kasi wala na namang ganap. Si minsan, ano na lang, once a month or twice na lang. Kapag walang-wala na talaga kaming laman dito sa ref namin, tsaka sa pantry, saka lang kami pupunta. So, mamaya na lang uli guys, tapusin ko lang yung pag-e-edit natin. Guys, pupunta muna kami kala Ate Aida para ibigay yung regalo dun sa mga bata. Tingnan nyo, sobrang <laughs> dilaw sa labas. Kita ba siya na madilaw? Tapos may rainbow, nag-ulan din.
Be, key.
Ay, bubuksan pala natin yung sasakyan, sorry. <laughs> Kaya pala ako lumabas. Ayan o, basa yung sasakyan. Kita nyo ba yung rainbow? Ang ganda! Be, dalawa yung rainbow! Ang galing! Ay, yung mga regalo nasa loob pa ng bahay. Kukunin ko lang muna. Mabilis lang tayo guys kasi hindi pa ako tapos mag-edit ng vlogs ko. Sabi kasi na Ate Aida, bukas daw ng umaga, paalis din sila. Kasi birthday ngayon ni Pachi. Kaya sabi ko kay Marvin, dalhin na namin kahit mabilis lang. Para mabuksan na niya. Gusto ko kasi makita yung reaction ni Pachi. Nakauwi na kami dito sa bahay guys. Ayan na si Marvin. Sipag yarn! Tapos na siya sa washroom mag-vacuum. Dito na siya sa kwarto. Ayan. Tapos tayo, hindi pa rin tayo tapos mag-edit ng vlog natin. Ayan, no.
Matagal-tagal pa yan. Guys, tapos na tayo mag-edit pero ang epic lang nang nangyari dahil hindi pala yung account ko ang nakakonect dun sa CapCut <laughs> ko dito sa bagong iPad.
Sabi sa'yo eh.
So, naggawa siya ng bagong account kasi naka-pro. Kasi hindi siya naka-pro. Dito sa phone ko naka-pro ko. Tapos nung chinek ko yung account, magkaiba siya. Dapat pala ikinonect ko siya sa email ko, hindi dun sa mismong TikTok account ko. Kaya ang ginawa natin guys, dinilit ko yung ibang mga naka-pro para ma-download ko pa rin yung video. Tapos bukas itutuloy ko na lang siya. Lagyan na lang natin ng mga konting sounds effect. Then upload na rin natin tomorrow.
Sound effect ba yun? Sound effect.